Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay November 9, 2025, Linggo. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatalaga sa Palasyong Simbahan sa Laterano, Roma. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter 47, verses 1 to 2, verses 8 to 9, and verse 12. Noong mga araw na iyon, bumalik kami ng anghel sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos nito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ng bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito, ni mawawalan ng bunga pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang pagtatalaga sa tinaguriang Simbahang Palasyo ng Roma. So ang tinatawag na Basilica ni San Juan Laterano. So ito po ay isa sa apat, no, na major churches sa matatagpuan doon po sa Roma. At nung nakalipas na buwan ng Oktubre, kami po mga pari ng Archdiocese of Manila ay nagkaroon ng pagkakataon para marating, no, ang simbahang ito at mapasok po, at nakakamangha ang ganda ng loob ng simbahang ito.
So ang St. John Lateran Basilica, ito po ang tinuturing na pinakamatanda, no, na lugar doon po sa simbahan ng Vatican. Ito po ang nagiging opisyal na luklukan o upuan bilang obispo ng ating pong Santo Papa, Obispo ng Roma, kasi siya po ay Santo Papa ng Universal Church at siya rin po ang obispo ng kumbaga ng Roma, no, ng lugar na ito. Dito po, no, pag pumasok kayo doon, makikita niyo po na may nakasulat na mga letra o titik mula sa doon po, no, sa taas ng basilika na sinasabing Omnium Orbis et Orbis Ecclesiarum Mater et Caput. No, ibig sabihin na ang simbahang ito ay ang ina at ang ulo ng lahat ng simbahan sa Roma at sa buong mundo. Kaya po, no, sa ating pagdiriwang ngayon, ang kapisahan ay nag-aanyaya sa atin na mabigyan pagpapahalaga muli ang templo o ang simbahan, dahil ang simbahan ay banal na tahanan ng Diyos. No? At yun po yung ating turing dito. At alam na natin mula sa kasaysayan na yung unang templo sa Jerusalem ay tinayo pa ni Haring Solomon. At doon po naninirahan o lumalagi ang kaban ng tipan. Kung kaya't napakahalaga po nito para sa lahat. Ikalawa, ang templo ay ang katawan ni Kristo na kung saan maririnig niyo sa mga pagbasa ngayon o narinig ninyo na sinabi nga, no, ni Kristo sa mga Pariseo na gibain ninyo ang templong ito at sa ikatlong araw ay muli kong itatayo. Pangatlo, ang templo ay dito nananahan ang Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo naman ang gumagabay sa atin at nagbibigay ng buhay. Kaya nga po sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Ezekiel, no, ito yung ipinapahiwatig na mula dito sa templong ito, dumaloy ang tubig at lahat ng madaanan nito ay nagkakabuhay. At yun nawa, no, ang patuloy natin na maramdaman sa simbahan. Kaya maganda rin ang papaalalahanan kami mga pari, lahat ng mga naglilingkod sa simbahan, na tiyakin natin na ang simbahan ating pinaglilingkuran, kung saan tayo nagiging kabahagi, ay maging, kumbaga, ipagpatuloy natin, no, kung bakit at para saan ang simbahan. Yan ay ang magbigay ng buhay, yan ay magpasigla, yan ay magturo, yan ay ang mag-akay o gumabay sa lahat upang patuloy na makabalik o makalapit sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.